Ay, ito, ihiwalay natin yung may damage. Ha? Ito. Ito pang hala. Ikamada natin. O, ilabay natin. Ibaba natin yung mga maliliit. Yung mga malalaki lang. Wow, talaga mga idol. Oh. Uy, mga basag. Ito. Uy, nakatirno pa. Uy, nakatirno pa mga idol. Diyan ka muna sa ibabaw. Tirno din siya. Oh, ha? Ha. Diyan lang muna. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Okay. Buo pa siya. Wow. Talaga naman. Igilid muna natin. Igilid, igilid ko, igilid. Halika dito. Come to Papa. <laughs> Come to Papa. Okay. Ito to mangkok. Ayun oh. Oh, paborito ko. Ang paborito ng lahat. Wow, wow, talaga. Napakaswerte ko naman ngayon. Ang dami na lang tinapon. Ayan, ito pa. Op, ah. Okay, ayan. Piliin natin. May mga damage kasi mga idol. Ha? Oo, oh, akin yan. Ito, to, mangkok ko. Isa, dalawa. Ano ba to? Uy, isa, dalawa, tatlo, apat pala to. Nasa loob. Op, yan lang muna yan. Grabe. Oh, buti pa si ano, si Kaingel. Meron siyang ano, bunit. Nakalimutan ko magdala ng bunit ba. Meron din akong bunit doon sa bahay. Dito lang kayo sa labas. Ang sobrang lamig, dito lang talaga sa labas. Pero pag nandun na po tayo sa loob, hindi na po masyado yan kasi cover na po yan doon sa loob. Dami na po kasi tao.
Meron tayong pagtaguan doon.
Tapos, oo, <laughs> meron tayong pagtataguan. Marami na tao at saka marami yung mga nagtitinda, marami nakaharang. Kaya hindi na totoong malamig doon sa loob. Ah, dito lang talaga. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel mga idol, kung kayo napadaan, siyempre konting lambing naman po. Huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe at saka siyempre pakiclick na rin po yung notification bell, yung all, para lagi po kayo updated sa mga susunod natin video na in-upload. At saka siyempre lahat po ng napupulot po namin para po sa inyo ito mga idol. Pinamimigay po namin to, nilalagay po natin sa balikbayan box, tapos pinaparapol po natin para po sa inyo yan mga idol. Uy, ang ganda nito mga idol, mga ano, uy, ang ganda nito. Wow, plastic siya pero maganda, malalim. Maganda pang bulalo. Pang bulalo ito. Ay, mababaw man. Mababaw, mababaw, ayaw ko yan. Ito. Ayun, buo siya oh. Isa, dalawa. Oh, brother, excuse me. Singi tayo dito. Uy, buo din oh. Di ba? Jackpot tayo ngayon mga idol ah. Sayang nito, mga ito, medyo malalim. Okay. Ito mababaw. Ito mababaw din. Dito ka, magkasama kayo. Ayan. Hanap lang talaga tayo dito.
Ayos din to ah. Oh. Pero ayaw ko niyan. Ah, ito. Plastic siya. Oh. <laughs> Ayos to. Okay. Up. Ito. Ay, may damage. May basag. What this inside? Ah. Sa akin yan, siyempre. Ay, ito, ang dami oh. Oh.
Tatabi mo ang box ko.
Ha?
Tatabi ko yung box.
<laughs> Sige. Uy, ang dami. Ang cute. Ah, ang cute naman nito. Ang liit.
Ano?
Kalamansi.
Kalamansi.
Oh, ayos na rin to.
Ayun pa.
Ayos na rin to. Uy, ang galing din. Oh, di ba?
Yung plastic lang kinuha.
Oh. Ayos na yun. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. O, isa. Dalawa, tatlo, apat. Okay. Uy, di ilaw to ah. Oh. Salamin. Salamin, salamin. Okay. Ano to? Kaya dito mga idol, dahan. Uy, laki. Uy, mega jackpot na naman. Jackpot na naman tayo. Mega jackpot. Ay, ito. Op, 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 op. Op, ito. Kunin natin. Ya, op. Op. Ang galing nito ah. 1 minute, brother. Uy, ang ganda nito ah. Ang cute. Kaso, sobrang liit. Huwag yan. Ay, ito, may baso to sa gitna. Huwag yan. Panty yan, panty. Ay, ito. Ay, sayang yung mga mangkok. May basag. Ay, ito, buo pa. O, buo pa nga. Ito, may mga basag na, oh. Sayang, oh. Ay, ito. Oh, may dam. Oh, what this? Ah, broken. <laughs> Oh, this one. Kinuha nila. Sabagay, pwede nilang ano yun, pwede nilang magamit yun. Pwede nilang magamit yun. To. Ay, may damage din. Broken, baba, broken. Ah! Hanap lang talaga tayo. Mga bag na ano, maliit. Ano, wala na ba dyan? Ito, plastic. Ayos din to. Kaso medyo ano na eh. Ayos pa. Ha? No nga oh. Kunin natin kahit plastic. Sayang eh. Tapos ito pa oh. Ito pa, buo pa ano. O, buo pa din. Swerte naman talaga. Swerte naman talaga. Hanap lang talaga ito dyan. Grabe po, napakarami. Ah, mega jackpot tayo ngayon ah. Mega jackpot.
Mega jackpot! Ayusin lang natin. Uy, may mga ano tayo. May kinuha na rin ako ano, may kinuha na rin ako mga plastic pa. Sayang eh. Ya. Hop. Ya. Grabe. Dami, di ba? Oh. Plastic to eh, plastic. Ah. Pagkamada natin yung mga plastic na maayos. Hop. Yan. Okay. Ayan na. Hanap tayo iba. Tayo pa doon, oh. Talagang siksikan doon. Ten, tenen. Ito, ito. Ah, takip to, ah. Okay, hanap tayo na iba. Wala na. Wala na dyan. Ang dami pa naman, oh.
Kaya nga.
Oo, mamaya-maya. Tatapon nila yan. Uy, ang ganda na naman. Ang ganda na naman nito, mga idol, oh. Ang dami.
Yan yata yung may-ari eh.
Ha? Saan? Hindi yan. Oh, ang ganda, oh.
Yan ang maganda.
Wow, kaya nga, oh. Parang matalim dito. Matalim. Oh, ayan, oh, matalim, oh. Ito, ang gaganda, oh. <laughs> Sige, ang ano lang. Ano lang muna natin, tandaan lang natin. Ang dami mga idol, ayun, oh. Asa na kaya may-ari nito?
Ayun na, nag-atchik-atchik.
Ha? Uy, uy, may stand pala to. Ay, ah! Ito, ihiwalay natin yung may damage. Ha? Ito. Ayun, oh, ayusin lang natin. Hiwalay natin yung mga... Oh, my love. Ang dami naman. Oh, brother. Uy, damage naman. Ito pang. Hala. Ikamada natin. Oh, ilabay natin. Ibaba natin yung mga maliliit. Yung mga malalaki lang. Wow, talaga mga idol. Oh. Uy, mga basag. Ito. Uy, nakatirno pa. Uy, nakatirno pa mga idol. Diyan ka muna sa ibabaw. Ha? Brother, brother. 1 minute, brother. Ay, ito pa. Ayan. Oh, nakatirno din siya. Oh, ha? Ha. Diyan lang muna. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Okay. Buo pa siya. Tapos ito pa. Ah. Wow. Talaga naman. Igilid muna natin. Igilid, igilid ko, igilid. Halika dito. Come to Papa. <laughs> Come to Papa. Okay. Ay, ito mangkok. Ayun oh. Oh, paborito ko. Ang paborito ng lahat. Wow, wow, talaga.
Napakaswerte ko naman ngayon. Ang dami na lang tinapon. Ayan, ito pa. Op, ah. Okay, ayan. Piliin natin. May mga damage kasi mga idol.
Sa'yo na ba to?
Ha? Oo, ano yan? Ito, to, mangkok ko. Isa, dalawa. Ano ba to? Uy, isa, dalawa, tatlo, apat pala to. Nasa loob. Op, dyan lang muna yan. Hala, grabe. Op, okay. Hala, sinisipa na niya ni sir, oh. Grabe naman si sir. Hindi ko na alam mga idol ano kukunin ko. Ito, to. Ayan. Diyan lang muna yan. Ito pa. Okay, buo pa siya. Ano?
Ito. Kuya, ito ang ganda oh.
Ha? Ah, ito pa. Alin?
Ito.
Mga ano ba yan? Ayun, maganda.
Pasalahan naman tayo.
Ah, ito pa. Ay. Oo, ayan oh. Mga platito. Ano pa? Saan pa? <laughs> Nahihilo ko mga idol. Pa-share lang po sa ating mga video, sa video ba idol, oh. Ito po ay para po sa inyo. Like, share, and comment. Ayun. Akin yan, siyempre. Akin yan. Uy, pitsil pala yun. Mabuti hindi nabasag. Akin na. Uy, dalawa. Ha? O, tigis. O, ayan, tigisa tayo.
Ari, mapangit na yung takip kasi.
Ay, ito pa. Meron pa nga eh, oh. Oh. Ano ba to? Oh, di ba? Op. Dala mo na yan. Mukhang jackpot tayo ngayon, ah. Ano to? Op. Uy. Uy. Wow talaga. Op. Diyan lang muna yan. Ito pa. Ay, basag. Ito, to. Op. Ya. Ayan, oh. Ha? Ano yun? Akin yung platito na yung maliit na yun.
Yung platito daw na
Ayan. Ay, ilagay mo dito. Ayan yun.
Sa'yo to?
Okay, thank you. Thank you. Oh. Grabe. Doon. Tapos na ba dan? Ang dami na natin nakuha mga idol, oh. Ayan, oh. Diyan lang muna yan. Oh, papapay! Diyos ko! Nandiyan, nabasag pa. Muntik na. Grabe.
Binabasag mo pa.
Oy, baso. Laki. Ah, ayan, oh. Okay. Dito. Sayang kasi ito mga idol eh. Matalim dito. Tanggalin ko yung ano. Tanggalin ko yung ano na yun. Takip na yun.
Ayun, nabigay mo na lang sa kanya mga tasa.
Ha? Ito, ano yan dyan? Ito to. Meron akong pares nito ah. Op.
Kasi ano lang pa niyan?
Ha? Op. Oh.
Yan ang mapakanda
Ay, may basag to. Ha?
Ihain mo lang to.
May basag man yan, wag yan. May basag yan.
Ya. Saan? May basag yun.
Lilihain mo lang siya para mawala yung mga basag niya.
Wag.
Sayang kasi yung ano, takip niya. Lilihain mo lang siya ng ganyan, oh.
Pwede to?
Oo, lihain mo lang yan.
Ang talim eh oh. Sige, try ko.
May mga basag na ganyan, lilihain mo lang yan.
Ay.
Nakita ko yan sa ano ng ano ko dati.
Ah, sige, try natin. Sayang eh, may takip eh. Oh.
Oo, kasi kung iiwanan mo, wala na siya takip.
Kaya nga eh, sayang eh. Kaya, okay. Thank you. Hanap tayo. Uy, to. Ano laman ito? Tsagang! Uy! Buo mga idol oh. Meron siyang! Ha! Oh, di ba? Tang! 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 <laughs> Ah, doon tayo. Dito. Baka meron pa yan. Ang ganda ng dahon. Uy, water bottle oh. Ayos to ah. Ayoko niyan. Oy, naghanap sa ng tasa. Tasa, maliit.
Ay, ayoko! May ano na.
Arte mo. <laughs> Joke lang yan ha. Baka mamaya magalit ka eh. Mapikon ka sa akin eh.
Eh, kasi nga, hindi na rin naman ito magtatagal, oh.
Ah, okay. No problem. Laki naman. Oy! Oy! Tama! Baka kukunin yung pitsil ko. Sawa yun ah. Kinuha yung pitsil ko. Oy! Ay! Ha? Kaya nga eh. Kaya mo na. Kanya na yun. Marami tayong makukuha dyan. Grabe po. Ah. Napakarami. Palike and share lang sa ating video mga idol ha. Ito pa, pwede pa to. Oh, lagay ng sausawan. Yeah, sir. Here. Akin yun eh. Kinuha niya eh. Okay. Oo.
Timplahan ng alak niyo.
Ay, ito, ano to? Ay, may damage na. Dami na. Okay, wala na, ubos na. Kaya nga eh. Hanap tayo. Karami na.
Panat na.
Ayun, meron pa dun oh. Opya. Ito, ayun oh, walang kumuha mga idol, oh, mangkok oh. Tapos to, ano to? Kunin natin to. Ay, plastic, wag yan. Ito lang, dalawa. Tapos ito, uy. Ano to? Ano to siya? Ah, maliliit nga namang ano. Ha. Ito, uy. Ah, sobrang babaw naman kasi. Ah, may takip. Ayun. Ayun oh. Oh. Oh, di ba? Ito lang kailangan ko. Ito. Ito, kunin ko na rin to. May takip eh. Oh, yan. Oh. Ha? Okay.
Ayusin natin to mga idol. Grabe. Napakaswerte po natin ngayong gabi ito. Napakarami po, oh. Ayan oh. Oh. Oh, dami mga pinggan. Ito pa. Ayusin ko lang po ito mga idol. Okay. Ito po ay para po sa inyo ha. Ayan, huwag po kayo mag-alala. Ang dami pong humihingi. Ito po ay para sa inyo. Yung mga mangkok, oh, di ba? Maraming humihingi sa akin ng mangkok. O, ayan na po. Oh, yun lang naman ang hinihiling ko eh. Like, comment, and share lang po sa ating video mga idol. Para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin na balikbayan box po, di ba? Tulad nga po ng sinabi ko, pag kumita naman po tayo sa YouTube, eh, yun po yung pambayad natin ng balikbayan box. Okay po, maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye.